Mga kaibigan, nandito tayo sa loob ng Camp High, Camp John Hay. So, mga kaibigan, pupunta tayo sa ano,
Bahala ka sa buhay mo.
Manors. Ano na tayo, kay wala pa tayong video. Pababa na kami bukas. At ako yung nakakulong lang sa kwarto, mga kaibigan. Eh, ito muna. Video-video muna. Okay, mamaya uli mga kaibigan. Good morning mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa ano. Ito. Pumasok tayo dito sa Mine View Park. Pasyal-pasyal muna tayo dito. Mamaya picture tayo dyan. Saan ba yung mga ano dito? Baka maligaw tayo. Ito pala yung mga ano dito mga kaibigan. Sarado pa. Mga tindahan ng bulaklak. Kasi pauwi na tayo eh. Wala tayong video. May mga pine tree pa dito. Ang ganda ng pine tree. Yun ako. Pine tree. Ganda sayin. Nako, may sounds. Voice over ko na ito mamaya.
Halika na.
Saan tayo dito?
Alis na ba?
Ito yung mga kaibigan, no? Wala nang sounds eh. <laughs> Baka may mabunsay dito.
Oh
Bonsai tayo dito. Bonsai tayo. Wala mga kaibigan. Ayun. Pag gumulong ka dito.
Ito lang.
Ganda naman ng bansa gilid bala.
Lang dito. Gandang bonsai mga kaibigan. <laughs> Puro bonsai ah. Bonsai yung ano. Mines View Park. Sige, dito muna mga kaibigan. Tatlong kabayo. <clears throat> Kulay pink. Check na tayo mga kaibigan. Ay, apat pala to. Kulay pink. Mines View. Paglakad doon sa ano. May mga ano pala dito mga kaibigan. Ano yan? Pine tree. Ano kaya yan? Bili kaya ng pine tree bonsai.
Bahala ka sa buhay mo.
Wala tayong ano. Wala tayong paglalagyan. Pagod ako doon mga kaibigan ah. Bumaba ako doon sa Mines View Park. Kabayo nga doon. Kaya baka bababa yun. Pero hindi siguro. Daming mga ano doon. Akit kasi. Papagod ah. Pagod ako doon. Lakad-lakad muna tayo mga kaibigan. Lakad muna. Sige, mamaya mga kaibigan. Panganod. Pwede siguro pumunta doon oh. Lakad. Ganda ng mga pine tree mga kaibigan. Oh. Tataas. Oh. Tataas ang Pine tree. Marami siguro bayawak dyan sa baba.
Bahala ka sa buhay mo.
Okay, mamaya uli. Dito tayo mga kaibigan ngayon sa ano, tapat ng The Mansion. Pasyal-pasyal muna tayo dito mga kaibigan kay ano na tayo ng alas diyes. Susunduin na natin yung bus natin alas diyes. Uh, pasyal-pasyal muna tayo. Tayo sa ano. Lakad-lakad. Wala pala yun. Naghahanap ako ng naghahanap ako ng
Oh no!
mabubonsai. Wala pala mabubonsai dito. Wala mabubonsai dito mga kaibigan. Siguro maraming dalag dyan. Marami silang dalag dyan. Paikot lang pala itong pagod. Kaya tayo dito. Saan? Pagod. Pagod dito.
Kay mama.
Pagod. Nakapagod maglakad mga kaibigan. Puno ng pine tree dito mga kaibigan. Asa ng pine tree. Didiretso tayo dun sana. Titingin tayo dun. May halamanan daw dito. Ayun, makikita yun. Hindi na tayo ikot lang. Ay, hinihingal na ako. Nakahingal na, kaibigan. Hingal. Puro pine tree yung makikita dito. Puro pine tree.
Hindi, ang ganda ng picture namin.
Wala tayo dito.
Sa dulo yung The Mansion mga kaibigan. Sarado pa.
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi tayo makaano. Hindi tayo makapasyal doon. Sa dulo. Tayo mga kaibigan, kaya no. Alas otso na. Kaya alas diyes daw yung ano. Dapat alas diyes mas nandoon na ako sa ano eh. Manor. Hingal. Hingal talaga dito. Okay mga kaibigan. Maya na ulit. Nandito na tayo mga kaibigan sa ano, Kabayuan. <laughs> Kabayuan daw ito. Tingin muna tayo dito ng pine tree. Ganda rin pala dito ng ano, pine tree. Ito mga kaibigan, kukuha tayo ng seedling dito. Ayan. Tatanim tayo dito sa atin. Sana mabuhay. Puno dito. Ang ganda palang puno nito eh. Oh. Yan. <laughs> Masarap ulit to. Dito sa Baguio, bonsai pa rin yung ano. <laughs> Bibigyan daw ako ng maintenance. Yan. Ah, papunta na kami doon sa ano. Ah, ako pala, papunta na doon sa Manor. Susunduin ko na yung mga bus ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Tumawag na mga kaibigan. Sige mga kaibigan. At uh, hanggang dito na lang. Ah, pag ano, update ko kayo pag nasa Manila na kami. Saka kung makauwi na ako sa amin. Sana pagdasal niyo ako na makarating kami ng matiwasay sa aking paroroonan. Maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. Sige, bye muna dito. Bye! Ito mga kaibigan, ikot-ikot muna tayo dito sa plaza. Sa plaza. Pwede nga mag-picture dito kaya ni Friendship Garden. Ito, sino ba to? Ay, picture Tayo tayo. Ganda pala dito mga kaibigan. Philippine Philippine American Friendship Garden. Yan na tayo mga kaibigan. Puntahan kami dito ano, Alas City. Yan o mga kaibigan, Alas City. Dito kami ngayon. Kakain daw. Yan. Salamat yung lahat. Bye. Dito tayo ngayon sa ano, El Fernando. Fernando.